Ito yung mga tambakan ng mga sasakyan, yung mga accident, tapos yung mga total loss. Dito dinadala eh. So hindi na nare-repair, dito dinadala, tapos binibenta yung mga pyesa-pyesa dito. Gaya niya, no? Putol na kung kailangan niya eh, body repair. Kukulang ng pinto. Yan. Gaya ito. Yung mga total loss na. Mga bangga. Mga bangga yan, no? Hinintay ko pa yung tao na binilang ko ng ano, spare parts. Ayan, oh.